So guys, magandang tanghali po sa lahat at bigla po nag-message sa akin si engineer. Ayan, so mamimili daw po kami ngayon ng tiles and ceiling at magkita daw po kami ngayong 1 o'clock sa City Hardware. Siyempre guys, ang isasama ko po ay ang aking asawa para siya po ang mamili ng tiles. And init ngayon, grabe. Whew. So ito guys, dito na po kami sa City Hardware. Tara guys. Ayan guys, mamili na po kami ng tiles ngayon. Anong napili mong tiles? Doon sa ating design yan.
Yan. Yan, no.
Okay.
So, parang ito ang kahawig niya.
Itong kahoy ano. New arrival, wala pang katulad to. Kaya.
Sa wall ng CR, bro, ito. Pwede ito.
Ito. So ito guys, ito yung aming wall paint, then ito yung aming tiles.
Industrial floor lang na para
Bagay naman siguro ano.
White na pader tayo, white na wall, tapos yung flooring niyan.
silipin mo kung type mo. Kung hindi naman, edi
Kasi may point din naman siya, minimalist lang gusto niya. Yung atin kasi wooden design.
Iba ang design sa taas, iba din ang design sa baba.
Oo, magkabukod. Yung gusto ni Ma'am Rachel sa taas, tapos yung gusto mo sa baba. Sa CR natin, magkabukod din yung design. Iaayon ko kasi sa design ng room sa taas, tapos sa baba. Oo.
tingnan mo to kasi pwede yan naka-tiles mo lang yung nasa taas. Eto sa baba. Ganyan lang siya sa baba. Tapos yung taas lang ang may tiles. Tapos yung pinaka magiging accent yung taas. Kahoy kasi yung taas, diba?
Eh, yun naman, benefits din sa'yo dahil pag may gusto mag-pictorial ng design naman minimalist, akyat ka. Pag gusto sa wooden, sa baba ka.
Pwede rin ang gawin nyo. Ito yung baba.
Maganda rin naman.
So ngayon, ang iniiwasan mo sa bright colors, yung madumihin tingnan.
Madumihin. Sa case natin, ito ang gagawin natin. Yan. Yan, pwede yan dito.
So ito magiging tiles namin sa baba.
Ganyan din magiging
Ayan.
Yung mga interior na yan, madali naman yan bilhin sa, punta tayo IKEA.
Natin. Oh, yun.
Doon tayo mamili ng mga furniture sa MOA.
sa MOA. So yung harap ng pool, di ba may parang kahoy? Para may contrast.
Okay.
Yun ang tiles natin dyan.
Sa kitchen, ito, gray. Tapos yung 1.2 na bago mag-swimming pool. Bro, hanap tayong pan-terrace mo. 50 by 50. Maganda to, mamo.
So sa terrace natin, pwedeng ito. Tingnan natin yung texture.
Ayan, texture.
Oo, hindi madulas.
Oh, hindi madulas. So ito naman guys, ang gagamitin naming tiles para sa aming terrace. So yan guys, oh, kita nyo. Yung texture niya, hindi siya madulas. So yan, iwas disgrasya tayo. Basta kung anong palagay mo na maganda, yun ang piliin mo.
Parang ganito yung magiging furniture.
So ito daw guys, oh. Ayan. So ito guys, sa ceiling naman po kami ngayon titingin.
Ito yung mga ceiling, oh. Yan yung nasa picture.
So ito ang ceiling natin.
Oo.
Ito ang gusto mo ceiling.
Pero baka may makita ka pa. Parang concept ng resort mo is parang wala ka sa city, di ba?
Sa ceiling natin, anong gusto mo?
Ay, maganda yun.
So ito guys, na napili namin sa buong resort, ito ng buong ceiling namin. So ito yung napili kanina, kaso ayaw ni Mrs. So ito po ang napili namin. So ito po ang gagamitin namin sa buong resort. Yan, ito po ceiling.
Ito yung di-discuss ko naman sa'yo yung mga pang-interior mo. Pagka bibili ka na lang yan, bibigyan na lang kitang tao na magkakabit. Parang kayo gusto lagyan natin ang bathtub, yung ground floor.
Pwede ah.
Alin?
Ito.
Kasya ka ba dyan?
Buhatin natin, pwede ba?
Ah, pwede. Try mo.
Halimbawa ay ako'y magbabattab, oh.
Pare, kasya.
Ay, puta, pare, suko.
Suko ka.
Oo, nakaganyan ako.
Try natin dun sa iba.
Di ako kasya.
Oh.
Magkano ito?
59,500.
Hindi naman ako kasya. Ay, doon tayo sa malaki-laki.
Ay, ito. Medyo malaki.
Ito, malaki-laki ito, ha. Oh.
Pasok, boss. Yeah.
Babattab lang ako.
<laughs> Shoot la shoot, pare.
Ayan, no? 79,000 to.
79 nga. Plus ito, 17K. Oh.
O, bali, 100,000. Itong dalawa na.
Oo. Tapos ito, pare, yung sliding.
Sige, kunin natin to.
Oh, sige.
O, ano, tara na. Saan naman tayo?
Sa Makiling naman, titingin tayo ng mga toilet bowls, mga lavatory.
So, titingin naman daw kami ng mga lavatory at saka toilet bowls sa Makiling. Si Buntis, nasakit po ang kanyang likod.
Gusto ko ng halo-halo.
Gusto mo ng halo-halo? O, sige, tara sa Mang Inasal.
Ayoko ng Mang Inasal.
Anong gusto mo?
Buddies.
Buddies.
Gusto ko ng malamig na malamig na buko juice.
Sige, maghahanap tayo. So ito guys, dahil wala po kaming nahanap na buko, so yan, ice cream po. Ito naman po, naka-ice coffee naman po ako.
Hindi na ako bababa.
Ito na lang. Ah, sige. So ito guys, nandito na po kami sa Makiling at titingin na po tayo ng gamit para sa mga CR. So ito guys, nandito na po tayo ngayon sa Makiling. Hi! Ito po!
Na-late ka.
Hi! Kasya kaya ako dito guys? Ayun, halimbawa ako dudumi oh. Ah! Sakto-sakto nga oh. Ikaw pipili ha, ano mas maganda sa dalawa?
Oh, dito sir, malaking butas.
Mas malaking butas, mas maganda to.
Mas malaking butas.
Sige, dito tayo. Sabi mo yan ha. Oh, sige.
Gusto mong gayahin natin yung katulad sa mga hotel.
Yung nasa ceiling ng
Oh, sige.
Yun, yung ganun, na nasa ceiling.
Oo.
Isang piraso tapos binubuksan na lang.
Oo.
Pwedeng ganun, ano?
Pwede.
Tara, yun ang...
Square o bilog, engineer?
maganda ko square.
Square. O, di square tayo.
Ito yung stainless na ba to?
Ah, sir, stainless na po yan.
Heavy duty na to, ha?
Lababo pare.
Lababo, tingin tayo.
So ito guys, yung napili naming lababo. So ito guys, ang lababo natin binili oh. So ito guys, ang next natin. So dito naman tayo, tiles ng CR po, nakalimutan namin. Anong flooring natin dun? So guys, ito pala ang aming wall tiles sa banyo. Tapos ito yung flooring. Tingnan nyo ako bagay. Okay ba? Bagay ba? Isis, ikaw nga ang pumili ng tiles natin.
Ikaw na.
Hi, ma'am. Good afternoon po.
Ito ang ating wall tiles.
Yan, sa CR sa flooring.
Tapos ito naman sa flooring.
Yan, sa ground floor.
CR sa baba.
Ground floor.
Tapos ang lights mo na lang sa ano, relaxing sa wash.
Relaxing lang.
Sige, okay na ito.
Labas-pasok sila.
Ano bang water natin doon? Deep well?
Ano, engineer? Okay na?
Okay na pare ko. May toilet bowl na, shower, tiles ng CR, okay na lahat. Lababo, okay na rin.
Okay na din. Good sa tayo.
Ah, okay na rin. Tara, ingat.
Paalam na. Okay. Salamat po. Thank you po, thank you po.
Bye-bye. Ingat, ingat, ingat. Okay, bye-bye.
Tapos na po kami mamili. So, ayan, naka-4 na oras din po kami. Grabe, mapagod din pala mamili. So, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood at sumusuporta sa page natin ng Luthermoto. Mahal ko kayong lahat.